Ano po ba ang solusyon ko?
Aha, aha, aha. Hindi masyadong mahirap ang problemang yan. Nay Mary Jane, gagawa natin agad ito ng solusyon. Lilinisin natin yan na parang walang nangyari. Okay, start tayo.
Thank you po.
Marami po tayong mga pwedeng gamitin cleaning agents, pero since may mga bata nga, gagamit tayo ng pinaka-safe at natural. Ito ay baking soda. Napakadali at walang amoy. So, gaganyan-ganyan lang tayo, te. Kapag ka ang ginamit nating panglinis eh medyo meron ng halong mga chemicals, mas maganda talagang gamitin eh puting tela para hindi siya magmantsa. Meron din tayong mga ibang types of cleaning agents na pwedeng gamitin. Katulad na lang ng hairspray, anything na may alcohol. Pagka nagtatanggal tayo ng ganito, ng mga mantsa, pag natapos, pwede natin babara ng toothpaste. Iwan natin for a few minutes para talagang malinis na malinis. Wow! <laughs>
Isa pa. Oh!
Yan! Malinis na! Nay Mary Jane! Voila!
Wow!
<laughs> Munting changes lang naman itong ginawa natin, pero hindi ba nakakaaliwala siya?
Nakakagulat naman ako.
May kurtina tayo, napalitan yung sheets, tapos naglagay lang ng konting decorative foam para na may letters, para talagang pambata. So, hindi na masyadong lonely yung room, di ba?
Wala po yung mga ghost.
Ayun ang importante, talagang nakuskus na natin ng maayos, hindi ba? So, what can you say? Okay lang ba to?
Opo, thank you po. Grabe. Grabe.
Welcome, welcome, welcome. At maraming salamat sa pagtawag mo sa amin dito sa 911.
Thank you rin po sa pagsulat.
Thank you very much. Oo naman. So, asan ang mga bagets? Patulugin mo na. Kagigising lang, tulog na agad, di ba? O sige, yan. Yan na yun. Ay, nakatapos din ako. Natanggal ko na yung mga stains doon sa dingding ni Nanay Mary Jane at talagang alam niyo na, naka-rescue na naman ang 911.